Hello, hello, hello guys. Good morning. Nakahanda na naman, nakahanda na naman guys ang ating mga paanakan. Ayan oh. Ready na naman sila. Malapit na guys. Oh, ito, ito ang unang manganganak. Yan guys, yan. Si Moira. Unang manganganak. At susunod po ito ang pangalawang manganganak. Magkasunod lang po sila. Ito naman ang pangatlo. Mga, mga November pa po ito ng katapusan. Aabot pa yan nata ng December. Basta mga katapusan po yan ng mga November. Last week ng November. Manganganak. Mga last week po. Kaya mauuna po talaga ito. Ito ang mauuna guys. Ayan. Ang mauuna. Si Moira. Hmm. Mauuna si Moira? Yes, mauuna po. Hello, good morning, good morning guys. Ito naman ang aking mga, ito, hinantay kong reglahin. Ito, si Mikay. Hinantay kong reglahin si Mikay, guys. Ang tagal-tagal. Nakaligtaan kasi, nakaligtaan, nakaligtaan, nakaligtaan namin. Ito naman mukhang <laughs> unggoy na hindi naliligo. Na-delay ang deliver ng shampoo nila guys. Kaya hindi sila nakaligo ngayon. Oh. Oh. Apat na araw nang di nakaligo. Dahil sa shampoo na yan. Hanggang ngayon hindi pa dumating. Hanggang ngayon hindi pa dumating ang kanilang shampoo guys. Thank you, thank you guys. Thank you, thank you guys for watching. And please, don't skip ads guys. Please like and share. Ayan, si Buntis guys. Oh, medyo malaki na rin ang kunti ang tiyan niya. Bakas na. Ito talaga, bagsak na ang mga dede niya. Kaya, nag-ano na ng gatas. Si Bagsik ang tatay. Ayan guys, ang tatay. Oh, si Bagsik. Si Bagsik, yan. Si Bagsik ang tatay. Isa lang ang tatay ng tatlong anak, ay tatlong buntis. Hmm?
Tatlong buntis, tatlong buntis, November. Itong November na sila manganganak, guys. Naku, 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 buti hindi nila napansin ito. Kung hindi, nawala na ko ng charger. Ayan ang buntis, guys. O, ayan, si Vivory, ang buntis. At ito ang tatay. Dalawa pa ang hindi nagbubuntis. Iyan, kailangan magbuntis. At saka yan, si Mati. Pero hindi yan kasali, guys. Ito si anong kakaiba namin. Yan lang kakaiba. Hindi namin pinagbubuntis. Si Lucky. Ito lang si ano, ito lang mga C J. At mayroon kaming malapit ng mag-deliver. Ito naman guys, ang aking mga, ito na ang playground nila guys. Ayan, ang playground nila. Ayan ang playground nila guys. Oh. Malawak ang kanilang playground. Ayan oh. Malawak guys ang kanilang playground. Ang kanilang palaruan. Hanggang dun, hanggang dun pa guys. Ayan. At hanggang doon pa. Pakita ko naman sa inyo guys ang apat na puppy. Ayan na guys. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. <laughs> Ay, buti na lang. Ay, sus! Lakda. Lakda ang dalawa. Mm. Ayan guys. Ayan ang apat. Ah. Malapit nang kukunin. Sa six yung dalawa. Sa six kukunin na. At ito naman isa. Medyo matagal pa. Isa pang vaccine eh. Hmm?
At ang matitira ay si Milay. Si Milay! Si Milay ang matitira! Hmm. Mukha siyang ano guys, ah, Labrador. Ay, hindi, Golden Retriever. Mukha siyang Golden <laughs> Retriever dahil ang kulay niya. Ang kulay niya, pang Golden Retriever. Hmm.
Gold.
Gold.
Gold Shih Tzu.
Gold Shih Tzu po yan, gold.
Huwag mo na ipasok yung retriever. Pasok yung retriever ang aso mo.
<laughs> Kakulay lang. Pero, Golden Shih Tzu yan. Shih Tzu po yan, mga pure po naman lahat. Magmulat sa lolo't lola nila. Ayan. Hmm. Gusto kong pakawalan, kaya lang. Basa yung damo. Kasi umuulan. Kanina, umulan kasi. Yan lang guys. Thank you so much for watching. Please subscribe my channel. Yere Vlog. Ayan ang buntis ko. Lapit na po kasi sumasayad na ng konti yung suso niya. Pag ganun po, malapit na manganak. Kami ay nagdadamo. Puputol ng damo. O, buntis.
Kakulay, pero kamo, yan ang gold Shih
Mm. Ah, matalas na ngayon ang pandinig mo nga.
Tzu. Oo, magtali. Ngongo kalaan.
<laughs> Ganda na pag na, naanuhan yung mga damo na putulan. Ah, ayan na. Ayan na sila uli. Balik na dito. Dito sa kanilang hideout. Mas gusto po nila guys dito. Gusto nila dito magtambay. Gusto rin nila dito matulog. Pag wala lang tao dito, natatambay, yan. Sa labas din sila. Kasi buntis, nakabuntot din. Lapit na talaga siya. Yan lang guys. Thank you, thank you. Patuloy po kayo ingatan at gabayan ng ating Panginoon. Ha, Jesus loves you guys. Tandaan niyo po. Mahal tayo ng Diyos. Salamat po sa panonood. Bye guys. God bless everyone. Thank you, thank you.